Pumili kayo ng ano guys, gagamba. Unahin yung ano, ulo. Tingnan nyo yung ulo kung malapad ba siya. Sa ulo ang ano guys. Kapag malaki yung ulo niya, medyo magulang na yung gagamba. Pag malapad yung ulo niya. At saka pangalawa, yung quality sa kulay. Ito yung pinakagusto kong kulay. Oh. Tigre na ano, medyo kinakalawang na tigre guys. Tingnan nyo. Kalawangin na tigre. Ito ang gusto kong kulay sa gagamba. At saka yung pula. Yun ang gusto ko.